Sa sampung world leader na in-invite ni Trump sa kanyang victory party, kasama doon ay ang mga Duterte. Pupunta si V P Sara sa U S para sa victory party at nandoon na advance ang kanyang mga team. Pero si Tatay Digong ay hindi po pupunta doon, kundi si V P Sara lang dahil walang pamasahe yung matanda at walang trabaho. Napakalaking insulto sa gobyernong ito na may invitation ang mga Duterte sa U S, sa victory party ni Trump.
Waray, waray. Ayan na naman tayo. Nagpapalaganap na naman kayo ng fake news. Wala namang masama eh kung iimbitahan ni Trump si Duterte. Kasi nga, 'di ba, they used to call each other as a buddy. Pero waray, waray, waray. Ang iyong binabalita ay nangyari na at hindi mangyayari pa lamang. Dahil kung may inimbita man noon na Duterte, tama. Pero ang petsa, ang taon, twenty seventeen pa. Ayan o. Oh. Ayan o. Oh. Yes. At napaka nakakatawa naman. Amerika, walang pamasahe si Digong o yung totoo, nakawiwi na or jumotot na may kasamang laman. Kung tawagin natin ay jiget. Diba? Nakajiget na ang tatay nyo sa Senado noong hearing doon. Paano nangyari na idadrama nyo pa na inimbitahan daw kuno ni Trump papuntang Amerika at walang pamasahe? Mema? Mema lang, waray. I-check mo tong nasa taas, oh. I-check mo. twenty seventeen pa. Dahil presidente pa si Digong that time. Nakakatawa naman. Kaano-ano ba niya si Trump, kamag-anak na nasa victory party? At according to you, sa sampung world, ano, What? Si Sara pupunta? You may ask Sara kung ano ang present status niya ngayon. Baka maaari niyo kaming tulungan na manawagan nang magpa-check up na doon sa capital D E P R E S S I O N niya with her marital issue. Any-, anyway, waray, huwag magpakalat ng fake news, B. At sagutin mo muna ang kwentong Placido na nasiraan ng GCash, kaya apat pa kayong hindi napadalhan. Doon muna tayo at nang maliwanag ang lahat. Okay? Waray! Love, love, love.